Isang data pala si sir doon.
Tinatago.
Double. Ano nangyari sa'yo, sir?
Lumbar, kuwan ito boss, disc bulge ng L4, L5.
Tignan ko nga yung ano mo, case mo, files mo. Dito ka mo po. Kailan ka pa nagganyan?
Itong dito sa likod, kuwan pa ito, 2005.
2005?
Na dumaan ako ng therapy.
High school pa ako nun ah.
Pero yung itong sciatica, 2018, kayong dito sa balikat.
Tignan ko nga yun. Case files.
Ito.
Ayun, sabog. Sir, pumutok.
Musli yung kuwan niya.
Oo, kita mo no.
Oo.
Dapat yan, the same lang din yan. Maglalining yan. Yung sa lining sa puti.
Oo, yan. Mm.
Ayan. Kitang-kita mo talaga. Ang laki ng inangat to.
Mm.
Kaya pala may
Pero dito, mamamanhid siya ito. May tusok-tusok. Tapos yung dito, sabi nung kwan, dyan based sa MRI, dito, yung dito kung na-straight ito.
straighten yung lumbar.
Oo.
Gawa ng ano yan eh. Siyempre susundan mo yung kirot eh.
Mm.
Susundan mo yung kirot. Hindi ka makaganon. Siyempre. Ay, hindi ka makaganyan. Palagi lang ano, gusto mo nakaganito.
Mm. Ito yung kwan niya.
Ayan, nilagyan niya na ng marker oh.
Mm. Bago lang itong MRI nung kwan ng idata.
Sabog.
Parang February, March. Yan yung kwan.
Diffuse disc bulge with central disc protrusion of L4, L5 caudal roots and causing moderate to severe bilateral neural foraminal stenosis narrowing. Okay sir, alam mo ba ibig sabihin niyan?
Mm.
Ayan, nakikita na rin sa ano, sabog talaga siya.
Ito siya.
Central protrusion, ibig sabihin nun, ang central protrusion, kaya tinatamaan yung kanal. Tinatawag na ano. Ayan oh. Yan ang sinasabing central protrusion.
Oh, yan oh. Ano ba?
Ganyan. Kung makikita mo yun, ito kasi hindi halos visible eh. Makikita puti lang yan.
Mm.
Ang problema, yung puti na yon,
Ugat, naipit.
ito, oh, mayroon niyang mga ganito sir. Ayan oh. Pag wala, hindi, pag hindi ito kinover, ayan yan no. Yan makikita mo yung baka-bakante.
Mm. Yan oh.
Meron niyang panloob. Yan, kaya mamamanid ka dyan. L4, L5, durog siya. Mas mataas pa rito yun.
Malapit dito sa pinakababa eh.
Ipit na ipit. Sir, magte-therapy ka talaga, sir. Ang laki ng bukol eh.
Mm.
Okay. 2005 pa yan. Okay. Sige sir, usog ka konti rito.
Oh.
Down mo yan. So, upo ka lang dito, sir.
Bumukol na pala lahat, sir, no? Nakakapa mo ba?
Hindi na.
Kapain mo yung likod ko. Tignan mo yung kanal.
Oh, lalim eh.
Oh, di ba?
Dito kayo costly.
Sa'yo, nakagano, no?
Oo.
Protrude.
Siya.
Oh, lalo na tong ano na to.
Lala siya pagka nakaupo ng kuwan eh. Pantay. Itong balikat, baka damay lang ito dito.
Hindi, magkaiba yan.
Magkaiba. Pag natulog ko nakatagilid, ang sakit. Hindi ako kaya saglit lang ako sa na nakatagilid eh. Siguro mga 5 minutes, mga alay na siya.
Sakit yan pag ginaganyan ko.
Hindi naman siya. Parang ano, pag ganyan ko, parang may naglalagatak.
Pagka nakatagilid ka ngayon, mga ilang minuto, sumasakit.
Mga 5 minutes lang siguro yun. Na
Pitikin natin. Hindi naman siya frozen eh.
hindi. Pero naangat ko nga siya.
Straight ka lang.
Mamukpok.
One more. Relax na. Tayo ka. Yan. Eh, higa kang patagilid. Ah. Kabilang side. Sugay ito konti. Okay, relax lang. Relax. Okay, laglag mo na. Yan. Yaya ka. Sir, mag-maintain ka muna ng ano nito. Therapy. Unti-unti yan mawawala. Ninipis na yan pero mawawala yung kirot.
Naka 2 months akong therapy. Tinigil ko muna mga 1 month pa rin eh.
Dapa ka.
Tight paghapon, ano? Umuulan sa atin paghapon.
Kaya nga, nalimutan ko ngayon pa.
Grabe yung kanina. Hindi na talaga siya, ano. Tulog na eh. Lumayo na nga sa'yo, di ba? Kawawa naman. Tihaya ka, sir.
Asa ba yung balakang, sir?
Okay po. Relax lang. Inhale. Exhale.
Kaya sir.
Ito magiging practice mo, sir.
Saan yun sila galing, Kelly?
Yan, oh. Masakit?
Hindi ko na tanong. Hindi mo na.
Masakit yan pag ginaganyan? Sobrang sakit?
Hindi naman, sir.
Ganyan. Hindi masakit?
Hindi lang.
Yan.
Hmm.
Hindi? Yan. Alisin mo yung kamay mo dyan. Yan. Sabi mo pag masakit, ha? Kailangan kasi naka-central disc protrusion, kailangan maangat siya. Ito technique niya, no? Masakit?
Hindi na.
Yan. Yan.
Hindi.
Yan. Yan. Okay. Hindi masakit, ha?
Yan ang ginagawa ko pag masakit, nagbubaluktot ako.
Yun.
Magbubaluktot ako pag masakit, mawawala siya sa tagal eh.
Tapos ganito. Yun nga, ginaganyan mo. Tapos kahit pa paano, tayo ka, tayo ka.
Ano yan?
Sige, sige. Oh, kabila. Yan lang.
Mm.
Ganyan lang. Tapos haplosan mo ng pau yung ano mo. Unti-unti na mawawala yung manhid niyan kasi
Pag nakaliyad ako ganyan, nakadapa na, ganyan, grabe sakit talaga ito.
huwag mong ano, central disc protrusion sa'yo eh.
Bawal yan.
Bawal yun. Nakita mo na nga ano eh, yung bukol niya.
<laughs>
Kita mo.
Dapat pabaluktot pala.
Nakita mo na nga, nandito yung pagkaipit, nandito dito. Pag inipit mo ng pagganyan, hindi mo pwede yun.
Hmm. Pero sakit nga dito.
Kailangan ibabagay rin natin yung stretching. Nakita mo, nililetter si kita, hindi ka nasasaktan.
Hindi.
Yung iba nasasaktan kasi dito yung putok, lalo yung mga deadlift.
Hmm.
Pag dumadapa sila, yung parang nakaganon, ipit. Masakit. Sa'yo, kailangan mo style letter C. Yun lang.
Ah.
Tapos, syempre, sundan mo rin ang mga ano yung stretching na kagaya ng ganito. Upo ka ron. Pag matutulog ka, di ba? Sabi natin sumasakit pag matutulog ka.
Tulog sakit nga.
Pag matutulog,
Yung nilalagyan ko dito ng unan.
gumanito ka, oh. Sa may mga lower back, kunyari patulog na kayo. Ganito yung sarili nyo, oh.
Yan. Inat-inatin nyo. Tapos, ayan o. Hindi ka naman nasasaktan, di ba?
Hindi naman po.
O, yan. Tapos, lagyan nyo muna ng pansamantalang ano, para makaano kayo, makapahinga kayo. Kung sakaling magang-maga, kasi may mga spinal nerve yan, yan oh. Yan oh.
Hmm.
Ganyan nangyayari sa'yo, idol. Ito, itong ito. Kaya hindi ka pwede sa ganun. Wag, ibagay mo muna.
Sakit nga.
Hayaan mo muna maghilom yan. Magiging tightening disc yan, mawawala na yan. Oh. Magiging healthy na ulit to. Kailangan lang kasi matanggal to. Ganyan nangyayari sa'yo. Central disc protrusion. Kaya hindi mo pwedeng ipitin ng pag ganun yan. Pansamantala, puro letter C ka muna. Okay? Ayan lang. Guminhawa ka ba? Oo, ginawa ka, di ba? Yan lang. Idol, sunod-sunodin mo lang yung ano, yung pagising mo sa umaga,
Baliktad ko lang.
yung ginawa mo kanina, tinuro ko sa'yo, yun lang. Tapos, stress.
Baliktad pala sa akin, siyempre. <laughs> Baliktad.
Baliktad, kaya namimilipit ka sa sakit eh.
Sakit talaga yung yan.
Pag ginaganon mo, eh, alam mo na.
Sakit talaga eh. Dito eh. Ito, mga maliit ito eh.
Alam mo na kung ano ang diskarte. Baliktad yung ano eh. Sino nagturo sa'yo nun?
Sa
Sige, balik ka rito sa susunod na linggo.
Sunday.
Sino ano? Roy?